Hi mga ka-milk tea! Welcome back to my channel. Ayun nga, nakauwi na tayo ng Pilipinas, galing Korea after five months. Nagbabalik sana tayo magtinda ng milk tea. But sad to say, nagkaroon po kami ng problema. Yun, pinalis kami dun sa aming pwesto. It's almost six years kami nangupahan doon. So, uh, bali three years yung uh, fried chicken namin. Then, mag three years ako ngayon year sa milk tea. Pero, ah, uh, pinapaalis tayo ng may-ari dahil gagamitin daw yung pwesto. And, five months ko yung sinara kasi nasa Korea ako, nag-work muna ako as seasonal worker. Pero, uh, inuupahan ko yon kahit close. Pero, pinalis pa rin tayo kasi nga gagamitin daw nila. So, hindi na ako naipagtalo sa owner. And, nag, ano kami, nag-voice out kami na i-extend kami hanggang December, pero ayaw nila pumayag. So, alam ko naman na hindi pwede yung ganun kasi hindi sila nagbigay ng palugit para paalisin tayo. Pero tayo ay mabait, pumayag na lang tayo sa kagustuhan nila. Yun nga, wala tayong pinirmahang kontrata. Pero di ba, sobrang tagal na namin tenant sa, kan sa kanila. Never nagkaroon ng problema about sa upa, nalilate, hindi, di ba? So, ang sabi niya lang sa akin, nung five months ako sa Korea, ah, magre-rent ako pero hindi ko na babayaran yung uh, water bill and yung electricity. Yun nga, okay nga kasi hindi naman nagagamit. So, ang binabayaran lang natin yung upa. Pero ewan ko bakit ano, ah, bakit tayo pinalis. Pero may balita-balita nga sa akin yung mga friends ko doon sa Gumao, ah, pinaupahan na nga daw sa iba. Pero sabi nga nung anak nung may-ari, gagamitin niya daw. Daw. Pero pinaupahan naman pala. Pero, ah, uh, hopefully na makahanap tayo ng shop, bagong shop, uh, better dun sa pinanggalingan natin. It's a main branch natin yun eh. Dun tayo nagsimula. Ah, hindi naman tayo dun nagsimula. Dun tayo tumagal. Dun tayo, ano, marami tayong pinagdaanan doon. So, dun yung lagi natin uh, tutorial dun sa shop na yon kung maaalala nyo. So, lesson learned, kung, kung magre-rent kayo, humingi kayo ng kontrata para hindi kayo basta-basta paalisin ng owner. Ayun nga. Ayun, nalungkot talaga ako. Sobrang na-stress ako dun sa nangyari. Nagkasakit talaga ako noon. Uh, Kasi kakauwi ko lang eh, galing Korea din. Naglinis pa ako ng shop noon eh. Tapos namili na ako ng paninda. So, nakabili na ako ng mga siomai siopaw. Tapos, para mga ilang days magbubukas na ako, biglang sinabi nung anak, ah, kailan ka maghahakot? Tapos, ako nabigla. Tapos, nabigla ako kasi, di ba, wala naman kayo naging problema. Bigla kang pinapaalis. Tapos, yun, na-stress ako, talaga nagkasakit ako noon. Tapos, kinausap ko na lang sila na ano, mag-extend, ayaw talaga. So, kinausap ko na lang na, ah, bigyan na lang ako ng one week para makapaghakot at makapaghanap ng shop. So, hindi ako nakahanap ng shop sa binigay nilang period ng one week. Inuwi ko yung mga gamit dito sa bahay. So, ngayon, maghahanap tayo ng, ng bagong shop na na paglilipatan natin. So, kailangan hindi tayo tumigil maghanap buhay. Ayun, uh, magpe-play lang ako ng mga iba, ibang video nung paghahakot natin. Kuya, kausapin ko, pasabi, pasabi na lang na kahit hanggang next week. Oo, kasi na dapat kayo dito tatapos. Kahit hanggang next week kami mag-isa. Pero nag-unti-unti na ako. Pasabi na lang ha. Salamat.
Okay daw.
Ay, thank you po.
Ayun yung mga ganap natin mga kamilti, yung mga paghahakot natin, tinanggal na natin yung mga gamit natin dun sa dating shop. Ayun, lesson learned natin ha, kapag magre-rent tayo, humingi tayo ng kontrata para hindi tayo basta-basta mapaalis. Ayun. I hope na makahanap tayo agad ng lilipatan natin at samahan niyo ako maghanap ng bagong shop. Ayun, i gagawa natin yan ng video yung paghanap ng shop, then yung pag-opening natin ng shop. Ayun. I hope na supportahan nyo pa rin ako. Magagawa pa rin tayo ng maraming recipe. Yon, may mga naisip na akong mga pwedeng idagdag na, na coffee sa ating shop. Yon, may bago akong ilalabas na product pag nakahanap tayo ng bagong shop. Ayun. I hope nakapag-subscribe na po kayo. Thank you for watching. God bless. Love ya. See you next vlog. Bye-bye!